So ayan, isang magandang magandang araw po sa inyong lahat at shout out po sa lahat ng mga tulad kong na-monetize na sa In-Stream Ads. Check nyo po yung uh, in-stream ads nyo sa may uh, monetization tools nyo dahil uh, may update si Meta. Ayan, may update siya at ipapatupad niya to itong uh, October six. So basahin nyo yung uh, updated monetization dyan. So kung hindi nyo alam, ito po, ipapakita ko yung video kung paano makita yung update ni Meta. So panoorin nyo po.
So ayan guys, pumunta tayo sa ating uh, profile at hanapin natin ang uh, C dashboard. Ayan, hanapin natin ang uh, professional dashboard natin at pindutin yung monetization. Ngayon, pag napindot nyo na yung monetization, pindutin nyo yung in-stream ads. At ayan, see update, sabi niya. Terms update for in-stream ads. See terms natin, ayan po ang content monetization terms. Nandiyan po ang bagong terms ni Meta para sa lahat ng mga monetize na sa in-stream ads. So basahin nyo na lang po yan at intindihin at ipapatupad po ito ni Meta itong uh, October six. So kaya po tignan nyo po ang inyong mga in-stream ads sa tools at makikita nyo po ang uh, bagong update ni Meta.
So ayan, inuulit ko po, para lang po ito sa lahat ng mga monetize na sa in-stream ads. Sa next vlog pala natin, sa next vlog pala natin, abangan nyo po yung uh, tatalakayin nating uh, mga fake account. Ayan, yung mga fake account ni uh, Idol TikTok, ni Romeo Catacutan. So isa-isahin natin yung mga fake account na nanggaya sa kanya. Baka isa na kayo sa may uh, nag-follow doon, hindi po siya yon. So abangan nyo po yan, mga hanggang mamayang hapon siguro, kasi ginagawa ko pa yung uh, ginagawa ko pa yung mga topic natin doon. So once again, maraming maraming salamat po muli sa panonood ng Lipad Blog T V. Hanggang sa muli po.